So ito ang gamitin nyo pag kayo magliliha ha. So, nabibili lang sa ano ito. Buy one take one. Hmm. Ang halaga, alam niyo kung magkano? Oh, itanong nyo sa Mador. Gandang gamitin. Magandang gamitin. Lalo na pag libre. Lalo na pag libre, yung hindi ka magagastos, tapos aagawin mo lang sa bumili. Napakagandang gamitin.
Kaya nga binili yan para gamitin.
Hmm. No, wala nang ano. Ngayon, ang tanong kung paano ito palitan ng ano, ng ng liha. Oh. Ha? Oh, maghanap ng liha. Ito pala, may gupit na. Oh, may gupit na. Oh, may gupit na pala. Oh, ito may gupit na pala. Oh, ito, may gupit na pala. Oh. Ang tanong, kung paano ito ikabit? Ha? Pakita ko sa inyo kung paano ikabit. Oh, ikaw magkabit at hindi ako marunong nito.
Ganun lang oh.
Ito lang.
Ganun oh.
Yan, sige. Oh, ganun daw. Oh, yun. Igaganyan lang mo may palaya. Parang matigas. Eh, putragis yan. Matigas pala nun. Gaganon daw pala to. Oh, ganyan lang, oh. Magugupit kayo ng ganito kalaking liha, oh. Ang haba nito. Sukatin na lang ninyo pag bumili kayo, ah. Ano ba yan? Ayan, oh, ganyan, oh. Oh, iipit nyo, oh. Yan. Ganyan, ha. Tapos, tutupiin ninyo ganyan. Ha? Maliwanag, ganyan. Ha? Tapos, tutupiin ninyo. Tutupiin ninyo siya. Yan. Ganyan, oh. Ito ang pagtupi, ha. Yan. Yan, oh. Papakagat ninyo dyan, oh. Ayan, oh.
Oh, ganun lang daw eh. Yan, oh. Yan, yan, ganyan. Tapos, tutupin yung ganyan. Tapos, pag tupi nyo, itutupi ulit ninyo. Titiklopin. Kung hindi nyo kaya yung tupi, alam nyo yung tupi. Alam nyo yung tupi? Ha? Yung tupi pag yung ganun, oh. Tupaw. Yung ganun, oh. Tok, ganun ang tupi. Pag tiklop ganito, oh. Ayan, oh. Ayaw pumasok. Wala. Paano kasi? Ayaw pumasok. Ang ikli kasi.
Haba niyan.
Ayan na.
Hmm. Okay.
Yan. Yan, oh. Di ba naipit na? Ganito. Ngayon, pag na ano, para malaman ninyo kung matalas o kung bago pa yung liha, ganito ha.
Tuskusin mo kami.
Igaganyan nyo sa mukha ninyo.
Yung mga kapal yun. Yung mga kapal.
Yung mga kapal. Oh, ayan oh. Wow. Kain na kain, oh. Ganda. Hmm? Parang ka naglalaro, parang ka nagpa-plancha ng damit. Sa pader. Oh. Oh. Wow, kinis. Hmm. Ganyan lang ha. Tapos, pagkatapos nyo lihain, bago nyo pinturahan, lagyan primer, punasan muna ninyo yung basang-basahan. Para mawala yung alikabok. Hindi naman yung basang-basa. Pipigay mo yung basahan, pipigain. Hindi yung pagka-sausaw mo sa timba, punas agad. Eto, babahain mo. Hindi ako galit, nagpapaliwanag lang.
Sino? Pasensya na kayo. Galit. Nadikit dito dito na sa loob. Linis na ah. Linis na ah.
Linis-linis na ha.
Wala na mga kapal ah.
Wala na magkakalikabok ha.
Wala na magtatay ah. Tatay. Dami tayo.
Malambot ang puta niya, nagkakatayan ko na. Pati sa paa ko nga umabot eh.
No?
Pati sa paa ko, kanina.
Yung
Puta.
kanina?
Hmm.
Tingin niyo sa inyo?
Nalaglagan dito, nalaglag dito. Ang dami dito.
Ah.
Puta ka.
Yung nga sa akin, oh, umog pa rin. Hmm.
<laughs> Paano? Meron ka rin pala eh. Nakairi sa paa.
Linis na, linis na, wala nang tatay ah.
Oh, ha? Ha? Shout out sa'yo. Ah, Inday. Huwag mo akong kalimutan ha. Hindi kita nalilimutan ha. I love you ha.
Hindi na.
Lion.
Shout out kay si shout out muna yung mga taga-kan.
Shout out sa'yo mga taga Mali... Ano?
Magdiwang.
Magdiwang! Eto na ang inyong iniwanan trabaho dito. Yan oh. Ganda na oh. Shout out sa'yo. Pati doon sa nagdala ng babae na iniwanan din. Isang linggo lang kayo nagpasarap ano? Na dalawang linggo pala. O yan oh, ang ganda ng bahay oh. Oh, paano? Di dapat ikaw na dapat na naglilis-linis dito. Oh. Ang ganda na sana ng bahay mo. Oh, shout out sa'yo. Ingat ka lagi dyan ah. Bumalik ka dito ah. Papatira ka namin dito oh. Sa ninja namin oh. <laughs>
Pagtirador namin, oh.
Oh, tirador namin yan. Oh. May ninjang yan oh. Yan oh. Yan oh, ninjang yan oh. Hmm. Naghahanap yan. Naghahanap yan ng buyuyay.